Namalit na pud tag dugang grocery para sa atong ipanghatag sa atong mga kuan followers. So ato na po ning pamuston. Naa pud tay bugas, natay mga juice. O mura gyapon kape, gata. Ato na ning bahigon may nang maka kuan na pud tag usa ka follower ugma atong matagan. Biskwit, wafer, atong apilan og miswa. Ito'y sabon diri. Asa madapit tong sabon? Naa pud tay udong, unsa tawag ani? Ay, bihon. May nalaman ni. May nalaman ni. Ginagmay ra kay at least makatabang sa lami kay atong paminaw ba. Makaadik man diay ning aning atong gibuhat nga bisan ginagmay ra ni kaayo pero makita tag atong follower nga lipay kay natagan, murag atong bation times two pa mas ilang gibati. So, murag mao na ni atong stress reliever ba. Bisan kapoy siya, dili siya lalim, pero ang imong bation pagkahuman nimo panghatag, lami jud kay paminaw. Natay sabon diri. Kana to sabon pangkaligo, naa tay noodles. Apilan po nato sabon panglaba ug sabon pang kaligo. Asa ba tong noodles ani dapit na to diri? So sa akong mga followers diha, uh, ready ready na mo diha kinsay mapilian natong kuan bisitahon para ugma.
Kana mo na. Mura
Ay.
Inotos man nimo.
Asa noodles?
Kana.
Noodles ni? Ah, okay. Noodles din ni. Unsa man nga noodles? Ah, quick. Ah, okay. Okay. Sabi yan eh.
Ang tug duha. Noodles. Four ka buok ato ibutang. Igo na ni, puno na ni ang atong plastic bag. Igo na ni og usa ka bugas. Lipay na. Okay. Ready na, ready na ta ugma.